Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa kondisyonal na pagsanga sa TypeScript. Maaari mong matutunan ang tungkol sa mga pahayag na if at switch sa pamamagitan ng mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa TypeScript, ang isang if statement ay nagsasagawa ng pagsasanga na nag-e-execute ng code kung ang isang tinukoy na kondisyon ay true at hindi ito i-execute kung ang kondisyon ay false. Ang if statement ay may parehong syntax gaya ng sa JavaScript at gumagamit ng type safety ng TypeScript upang magsagawa ng kondisyonal na pagsasanga. Ang pangunahing syntax ng pahayag na if ay ang mga sumusunod. Kung ang condition ay true, ang code sa sumusunod na block ay maisasagawa. Kung ang condition ay false at ang another condition ay true, ang code sa sumusunod na block ay maisasagawa. Kung wala sa mga kondisyon ang true, ang code sa huling block na else ay maisasagawa. Sa sumusunod na halimbawa, sinusuri nito kung ang variable na x ay sampu o higit pa at ipinapakita ang resulta. Upang suriin ang maraming kondisyon, gamitin ang else if upang magdagdag ng mga sanggang daan. Posible ring magsagawa ng kondisyonal na pagsasanga para sa mga tiyak na uri gamit ang type checking feature ng TypeScript. Halimbawa, suriin ang uri ng isang variable gamit ang operator na typeof at magsagawa ng angkop na pagpoproseso. Maaari ka ring mag-nest ng mga if statement upang suriin ang mas komplikadong mga kondisyon.
Kung nais mong magsulat ng pahayag na if ng mas maikli, maaari mong gamitin ang ternary operator. Sa kasong ito, dahil ang number ay pito, ipapakita ang odd. Sa TypeScript, ang paggamit ng mga if statement na may isinasaalang-alang na type safety ay maaaring magpabuti ng pagiging maaasahan ng code. Ang switch statement sa TypeScript ay isang istruktura ng kontrol na ginagamit upang magsanga ng code batay sa maraming kondisyon. Sa halip na gumamit ng mga if-else if na pahayag upang suriin ang maraming kondisyon, maaari kang gumamit ng switch statement upang isulat ng maikli ang lohika ng pagsasanga batay sa mga tiyak na halaga. Sa isang switch statement, kung ang halaga na tinukoy sa isang case ay tumutugma sa nasuri na ekspresyon, ang case block ay i-execute. Mag-ingat dahil kung walang break, ang sumusunod na case block ay i-execute ng sunod-sunod. Ang default na block ay isinasagawa kung wala sa mga case na pahayag ang tugma. Sa halimbawa sa ibaba, isang numero na kumakatawan sa isang araw ng linggo, zero hanggang anim, ang ibinibigay, at ang kaukulang pangalan ng araw ay ipinapakita batay sa halagang iyon. Ang default ay kapaki-pakinabang dahil ito ay tumatakbo kapag wala sa mga case na pahayag ang tugma, na nagpapahintulot sa iyo na harapin ang mga hindi inaasahang halaga. Kung nais mong isagawa ang parehong aksyon para sa maraming case na pahayag, maaari mong ilista ang mga ito ng sunod-sunod. Ang pagtanggal ng break ay nagreresulta sa ugaling fall-through, kung saan isinasagawa rin ang susunod na case.
Sa ganitong paraan, pagkatapos magtugma ang isang case, ang susunod na case ay isinasagawa rin, kaya't karaniwang ginagamit ang break upang maiwasan ang hindi kailangang fall-through. Ang switch na pahayag sa TypeScript ay kapaki-pakinabang para sa mahusay na paghawak ng maraming kondisyon habang pinapanatili ang kababasa ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.